Pinaalalahanan ni Senate Committee on Basic Education Chairman Senador Sherwin ‘Win’ Gatchalian ang mga school principal na mayroon silang otoridad na suspindi ang klase sa kanilang paaralan kung tataas ng husto ang temperatura sa kanilang lugar. Ginawa ni Gatchalian ang pahayag kasunod ng ulat ng PAGASA na maaaring pumalo pa ng 50 degrees celsius ang temperatura sa ilang lugar sa Pilipinas ngayong summer season. Pinaliwanag ni Gatchalian na mayroon ng existing department order ang Department of Education kaugnay nito. Dapat aniyang palagiang magmomonitor ang mga principal sa mga weather forecast at agad na kansilahin ang klase kung makikitang sobrang taas ang magiging temperatura sa susunod na araw. Bukod sa suspensyon ng klase, ay sinabi rin ng senador na pwede magpatupad ang mga paaralan ng blended learning. Hinimok rin ni Gatchalian ang mga paaralan na iwasan na muna ang pagkakaroon ng mga outdoor activities ngayong summer para na rin sa kalusugan at kaligtasan ng mga estudyante at mga school staff. Dagdag pa ng mambabatas na maaari ring gamitin ng mga paaralan ang kanilang MOOE para bumili ng mga electric fan at iba pang gamit na makakatulong na maging komportable ang klase ngayong panahon ng tag-init.
Importanteng responsibilidad ng principals natin ay yung kapakanan, yung welfare ng ating mga estudyante. Kung nakikita nila na sobrang init or may bagyo or ano man na hindi maganda sa kanilang lugar, pwedeng mag-cancel ng klase ang ating principals. Pwede mag-suspend ng klase ang ating principals. Pwede rin sila ngayon mag-blended learning, allowed na yan ngayon. So, depende yan sa sitwasyon ng isang lugar. So, hindi natin pwedeng i-apply na suspendihin buong Pilipinas dahil iba-iba yung sitwasyon eh. Like for example, dito sa Metro Manila, hindi naman gaano kainit compared sa Tuguegarao na sobrang init doon. So, print call talaga yun ng principal pag suspend or cancel ng klase. At ang kailangan lang natin, i-remind yung ating mga principals na tingnan nila yung klima, no? Tingnan nila yung forecast, tingnan nila, magbasa sila ng news sa internet para malaman nila kung ano yung forecast sa mga susunod na panahon. Dahil hindi natin pwede kanselin yung klase kung nakapasok na yung bata. Tingnan din natin kung bukas eh papalo ng 40 or even higher, cancelin na yung klase kaagad.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.